Bagong motor, pwede ba lagyan ng sidecar? Pwedeng pwede lagyan ng sidecar yan mga boss. Mapabago o luma, pwedeng lagyan ng sidecar yan boss. Nakadepende naman po yan sa paggamit. Huwag po kayo maniwala sa soft braking, hard braking. Kaya lang po binibraking yung isang motor para makabisado nyo yung paghawak ng, ng motor, ma-braking yung gulong. Yan. Ma-braking yung preno, yun lang po. Kaya po binibraking yung motor. Pwede, kaya pwede naman lagyan ng sidecar yung motor kahit bago pa, kahit one hundred kilometer pa lang tinatakbo. Basta alaga lang po sa change oil, lagi niyo po nililinis, di niyo po binibilad. Yan. Laging chine-change oil. Pwedeng pwede po lagyan ng sidecar ang motor. Pwede po lagyan ng sidecar yung motor. Basta lagi lang ang change oil. Yung aking motor bago pa lang, uh, tinakbo ko na ng ano, two hundred kilometers. Uh, dire-diretso, bagong-bago may sidecar na. Uh, na, uh, wag po kayo maniwala pag soft, malangya yung takbo, hard braking malakas. Uh, nakadepende naman po yan sa inyo paano paggamit nyo. Uh, humihina lang po talaga yung motor pag ano na talaga, matagal na talaga yung motor ninyo. Yan, kasi syempre yung mga parts niyan, di naman yan forever nandyan, nasisira din yan. Basta tagal po ang motor nyo, basta change oil, huwag nyo po masyadong binibira yung motor, tatagal at tatagal yan. Mga boss, uh, sa mga nagtatanong na pwede lagyan ng sidecar yung bagong motor, pwedeng pwede boss. Uh, sana nakatulong tong video na to. Salamat, like and subscribe. Bye bye.